Sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Lunes, twenty ng Hulyo dalawang libo twenty. Sa ngalan ni Maan Primero, ako po si Grace Estabilio.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, ang kaso ng COVID nineteen sa bansa umabot na sa sixty-nine thousand eight hundred ninety-eight. Nasawi sa COVID nineteen sa buong mundo, nasa six hundred thousand na. Bahagi ng public market sa Rizal isinailalim sa lockdown. Pondo para sa COVID nineteen pandemic hindi nadadagdagan ng U S government. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch.
Umabot na sa kabuuang sixty-nine thousand eight hundred ninety-eight ang kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas. Nasa forty-three thousand nine hundred ninety-one naman ang aktibong kaso, twenty-three thousand seventy-two ang total reported recoveries, habang nasa one thousand eight hundred thirty-five ang total deaths. Nangunguna pa rin ang N C R na nakapagdagdag ng one thousand two hundred thirty-seven na kaso na sinundan ng Cavite at Laguna na parehas na fifty-one at Rizal na thirty-four.
COVID nineteen Watch.
Umaabot na sa mahigit, uh, mahigit six hundred thousand ang bilang ng mga nasawi sa COVID nineteen sa buong mundo. Pinakamarami rito ay mula sa U S na umabot na sa mahigit one hundred forty thousand, pangalawa ang Brazil na umahigit kumulang eighty thousand at United Kingdom na nasa forty-five thousand three hundred na katao na. Umabot naman sa mahigit eight point seven million ang bilang ng mga nakarecover sa sakit, habang nasa mahigit five point three million ang aktibong kaso.
COVID nineteen Watch.
Malacanang may mensahe para sa mga nagsasabing hindi gumagana ang pagtugon ng pamahalaan sa COVID nineteen crisis. Ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Sinagot ng Malacanang ang mga kritiko ng government response laban sa COVID nineteen pandemic. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nalulungkot ang palasyo na hindi nakikita ng mga walang bilib sa administrasyon na kung hindi dahil sa mabilis na aksyon ng pamahalaan sa pangunguna ni Pangulong Duterte, ay baka hindi lamang halos seventy thousand ang dami ng mga kaso ng COVID nineteen sa Pilipinas ngayon. Tinukoy ni Roque na sa katunayan, ayon sa U P experts, dapat nasa isa hanggang tatlo punto lima Milyon na sana ang mga may sakit ng COVID sa bansa, samantalang twenty million naman ang tansya ng Philippine Institute for Development Studies kung hindi nag-Enhanced Community Quarantine at Modified Enhanced Community Quarantine agad. Umapila ang Malacanang sa mga kritiko na buksan ang mga mata at isipan sa kung ilang daang libong buhay ang naisalba dahil sa aksyon ng pamahalaan. Bagamat totoo anyang tumataas ang cases sa bansa, ito naman ay dahil sa agresibong testing na mayroon ngayon. Ngunit kailangan din anyang pansinin na mataas ang bilang ng mga gumagaling at mababa ang mga namamatay sa virus. Kasabay nito, muling nanawagan ng palasyo sa publiko na sundin ang health protocols at magpunta sa isolation centers ang mga pasyente na walang sintomas sa ilalim ng Oplan Kalinga ng gobyerno. Tiniyak naman ni Roque na makakaasa ang publiko na hindi magiging kampante ang pamahalaan sa tuloy-tuloy na laban upang magtagumpay sa COVID nineteen ang Pilipinas. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Paggamit ng military tanks sa mga lugar na mataas ang COVID nineteen cases, hindi para manakot kundi para mapasunod ang mga tao sa health protocols, ayon kay Secretary Galvez. Ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Pinawi ni National Action Plan Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Junior ang pangamba ng publiko hinggil sa presensya ng mga Armored Personnel Carrier o A P C sa mga lokalidad na may maraming kaso ng COVID nineteen. Sa laging handa public briefing, nilinaw ni Galvez na walang masamang intensyon ang paglalagay ng mga nasabing tangke at wala silang intensyon na manakot. Nilinaw ni Galvez na mismong mga mayor ang humiling na maglagay ng A P C sa kanilang mga lugar para mapasunod ang mga pasaway na residente dahil batay sa kanilang obserbasyon, maraming tao pa rin ang walang pakialam kung makahawa sila o mahawahan sila at panay ang labas ng bahay ng walang face mask. Ngunit kapag may nakikita anyang dagdag na puwersa ng pulis at sundalo, maging ng tangke sa kanilang paligid ay sumusunod sila sa minimum health protocol. Ayon pa kay Secretary Galvez, ginamit nila ang taktikang ito sa Cebu City at wala naman silang narinig na anumang negatibong komento hinggil dito, bagkus ay naging mabisang paraan anya para tumalima ang mga tao sa mga protocol, kaya ngayon ay naibaba na ang mga kaso ng COVID nineteen sa lungsod ng Cebu. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Balitang Bayan.
Isinailalim ang ilang bahagi ng Binangonan Public Market sa lockdown. Ayon sa F B page ng Pamahalaang Bayan ng Binangonan sa Rizal, sarado simula ngayong araw, July twenty hanggang July twenty-seven, ang Phase three ng Meat and Fish section sa palengke. Magsasagawa ng disinfection sa lugar habang umiiral ang lockdown.
Sinigurado naman ng pamunuan na bibigyan ng panahon ang stall owners para makapaghanda ng protective measures sa kanilang mga tindahan. Sa kasalukuyan, ang Binangonan ay mayroong one hundred twenty-five na total confirmed cases ng COVID nineteen kung saan limang individual na ang nasawi.
Balitang Bayan. Hudyat Balitang Pandaigdig.
Nasa twenty-five billion U S dollars na ang karagdagang pondo laban sa COVID nineteen sa Estados Unidos, hindi inaprubahan ng gobyerno. Ang detalye mula kay Mari Boyles.
Hindi na daragdagan ng United States government ang pondo para sa hakbang laban sa COVID nineteen pandemic. Una nang hindi pinabura ng White House ang balak ng ilang Republican senator para sa dagdag pondo sa Centers for Disease Control and Prevention. Ayon sa White House, mayroon pang natitirang pondong inaprubahan ng mga nakalipas na buwan para sa pagpapaigting ng mass testing sa bansa. Sa ipinasang panukala ng mga Republican, nasa twenty-five billion dollars ang dapat sanang idaragdag para sa testing at contact tracing. Samantala, umabot na sa isang daan at limang libo katao ang naaresto sa Zimbabwe mula pa noong Marso. Ito'y dahil sa paglabag sa health protocol na ipinatutupad laban sa COVID nineteen. Isa sa ipinatutupad nito ang pagsasailalim sa tatlong linggong quarantine sa government-approved facility ng mga umuuwing mamamayan mula sa ibang bansa. Labis na naapektuhan ang ekonomiya ng bansa mula nang ipatupad ang nasabing lockdown. Inakusahan naman ng gobyerno na ginagawa lamang nila ang paghihigpit para arestuhin ang mga oposisyon at mga aktibista. Sa ngayon ay bahagya ng niluwagan ng bansa ang restriction kung saan mahigit isang libo at limang daang kaso na ng COVID nineteen ang naitala. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, Pangulong Duterte kumpirmado ng pupunta sa Batasang Pambansa para sa ikalimang SONA. Cargo vessel sa Batangas nasunog. At training at conditioning ng mga P B A team sisimulan na.
Hudyat Balita.
Kung maaari, ay ipagliban muna ang mga malalaking pagtitipon kung saan magsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang isang metrong layo sa mga taong may sintomas ng ubot, sipon o sakit sa baga. Ugaliin ang paghugas ng kamay o pagpahid ng alcohol-based sanitizers.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Balitang Sona.
Kumpirmado nang pupunta mismo si Pangulong Rodrigo Duterte sa Batasang Pambansa para sa kanyang ikalimang SONA o State of the Nation Address. Ito ang inihayag ni spokesperson Harry Roque kung saan sinabi din nito na nakaschedule na ang rehearsal at pagpapatuloy ang mga ginagawang preparasyon. Malalamang gagawin ang SONA sa Lunes, July twenty-seven, twenty twenty sa Batasang Pambansa sa Quezon City sa ilalim ng blended approach dahil sa COVID nineteen. Nilimitahan ng Presidential Security Group ang kapasidad ng plenary hall sa limampung katao lamang. Walong slots ang inilaan ng mga senador sa nais na maging physical present o physically present sa Batasan Complex, habang ang mga natitirang slots ay inilaan sa mga congressman at staff.
Balitang Sona.
Pagdirehe sa ikalimang SONA ni Pangulong Duterte, malaking hamon kay Direk Joyce Bernal dahil sa limitadong galaw bunsod ng COVID nineteen pandemic ayon sa Presidential Communications Operations Office. Ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Hiniling ni Direk Joyce Bernal na bigyan pa siya ng kalayaan na maging malikhain sa gagawing pagdirehe sa ikalimang SONA ni Pangulong Duterte sa darating na Hulyo twenty-seven. Ayon kay Presidential Communications Secretary Martin Andanar, malaking hamon ngayon para kay Direk Joyce ang gagawing pagdirehe sa SONA ng Pangulo dahil maraming limitasyon dulot na rin ng pandemya sa COVID nineteen. Paliwanag ni Secretary Andanar, malaki ang mababago ngayon dahil mas lulutang dito ang pagiging digital SONA ng Pangulo. Ibig sabihin, limitado ang mga lugar na pwedeng laruin ni Direk Joyce at hindi pa rin iniaalis ang posibilidad na sa Malacanang mangyari ang SONA at hindi sa Kamara. Depende anya ito sa ipakikitang datos ng COVID nineteen sa bansa sa mga susunod na araw bago ang takdang SONA ng Pangulo sa darating na Lunes. Gayunman, kumpiyansa si Secretary Andanar na kakayanin ni Direk Joyce Bernal na malagpasan ang mga hamong ito at lalabas pa rin ang kanyang pagiging malikhain. Isa anya sa gustong maipakita ni Direk Joyce sa SONA ay ang magagandang lugar sa Pilipinas, kung kaya't humihingi anya ito ng permit ngayon sa R T V M para makuhanan ang mga kailangang shots na ipapaloob nito sa SONA ni Pangulong Duterte. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang tampok na balita, People's Initiative Petition para sa A B S C B N, handang lagdaan ni Senate President Vicente Sotto bilang suporta sa network giant. Ang report mula kay Babylin Cacho Resulta.
Hindi mangingiming lumagda sa isang People's Initiative petition si Senate President Vicente Sotto the third kaugnay sa pagsusulong ng prangkisa para sa A B S C B N sakaling umabot sa kanya ang naturang petisyon. Sinabi ng senador na ito ay akma lamang sa matagal na niyang paninindigang suportahan ang naturang prangkisa bago pa man ito ibinasura ng mababang kapulungan. Gayunman, sinabi ni Sottong hindi naman kikilalanin ng batas ang naturang inisyatibo kahit pa makalagom ang mga nagsusulong nito ng kinakailangang bilang na nire-require o hinihingi upang matamo ang layunin nito. Ito ani Sotto ay dahil hindi sakop sa ilalim ng batas ang pagbibigay ng prangkisa sa pagsusulong ng isang People's Initiative. Batay sa umiiral na batas, tanging ang Kongreso ang inaatasang maggawad ng prangkisa para sa media, telecoms at iba pang utilities. Babylin Cacho Resulta, F E B C News.
Hudyat, pangunahing balita.
Panukalang batas na pumapayag na iurong ang petsa ng pasukan na nilagdaan na ni Pangulong Duterte. Ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Pirmado na ni Pangulong Duterte ang panukalang batas na nagbibigay kapangyarihan sa kanya na iurong ang petsa ng pagbubukas ng klase na iba sa itinatakda ng batas. Biyernes nang nilagdaan ni Pangulong Duterte ang Republic Act eleven four eight zero. Inamyendahan ng nasabing batas ang R A seven seven nine seven, partikular ang bahagi na nagsasabing ang opening ng mga klase ay dapat gawin sa pagitan lamang ng unang Lunes ng Hunyo at hindi lalagpas sa huling araw ng Agosto. Sa bagong batas, papayagan ang Pangulo batay sa rekomendasyon ng kalihim ng Department of Education na magtakda ng ibang petsa kung may deklarasyon ng state of emergency o state of calamity. Sakop nito ang lahat ng basic education schools kasama ang foreign and international schools. Ipinag-utos naman sa DepEd ang pagtatakda ng pagtatapos ng school year kung saan ikinukonsidera ang Christmas at summer vacations at iba pang kondisyon ng kada rehiyon na dapat isaalang-alang. Pinapayagan din ang Saturday classes para sa elementarya at secondary levels para sa public at private schools. Epektibo ang batas matapos agad ang official publication nito sa Official Gazette o sa mga pahayagan. Ang DepEd naman ang sinasabing bubuo ng implementing rules and regulations sa loob ng tatlumpung araw matapos ang effectivity date. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Balitang Bayan.
Nasunog ang isang cargo vessel sa karagatang sakop ng Batangas. Ayon sa Philippine Coast Guard, sa karagatan ng Maricaban Island nagliyab ang M V Moreta Venture. Sinabi ng tagapagsalita ng P C G na si Commodore Armand Balilo, nakatanggap ang P C G Command Center ng distress call hinggil sa insidente na agad namang nirespondehan. Ayon sa nag-rescue na B R P Boracay F P B twenty-four, walang nasaktan sa insidente at ligtas ang lahat ng crew ng barko. Nagpapatuloy naman ang investigasyon sa pinagmulan ng sunog.
Hudyat Palakasan.
Training at conditioning ng mga P B A teams sa July twenty-two, posible pa nga ma-reschedule sa susunod na buwan. Ang detalye mula kay Bong Chica.
Sisimulan na sa Hulyo twenty-two ang training at conditioning ng mga players sa Philippine Basketball Association o P B A. Sinabi ni P B A Commissioner Willie Marcial na bagamat ilang araw na lamang ay maaari pa itong maiatras sa susunod na buwan. Hanggang ngayon ay wala pang natatanggap na sulat ang P B A mula sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease para sa detalye ng pagbabalik sa training at conditioning ng mga players sa mga lugar na nasa General Community Quarantine. Malalamang una nang inaprubahan ng I A T F ang rekomendasyon ng Games and Amusement Board noong Hulyo tres para sa pagbabalik sa training at conditioning ng P B A at Philippine Football League o P F L. Samantala, binawasan na ang oras ng mga exhibition games ng N B A bago ang pagsisimula ng mga laro sa Walt Disney World Complex sa Orlando, Florida. Gagawin na lamang itong sampung minuto na dating labindalawang minuto na kada quarters ng game. Ipatutupad ang pagbabago sa unang tatlong exhibition games sa bubble games. Pagkatapos ng exhibition games ay nakatakda namang magsimula na ang kanilang laro sa Hulyo trenta. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, Anti-Terrorism Law, sinigurado ni Senate President Sotto sa lig- naligtas para sa mamamayan. Isa nasawi, labing apat sugatan sa road accident sa Cotabato. At bawas presyo sa produktong petrolyo ipatutupad.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng labing apat na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
Hudyat, pangunahing balita.
Bagong batas na anti-terrorism, tiniyak ni Senate President Vicente Sotto na para lamang sa mga terorista at hindi sa mga aktibista. Ang report mula kay Babylin Cacho Resulta.
Maigi nang hintayin ng publiko ang desisyon ng Korte Suprema upang maging malinaw na ang puntirya ng anti-terrorism law ay ang mga terorista at hindi mga ordinaryong mamamayan, kahit pa mga aktibista. Ito ang inihayag ni Senate President Vicente Sotto the third sa isang panayam kung saan patuloy niyang sinalag ang naturang kontrobersyal na batas. Sinabi niyang sanlaksa ang mga probisyong tumitiyak sa kaligtasan ng mga mamamayan sa batas, kung kaya't hindi dapat ito pag-isipan ng masama o husgahan ng ganito kaaga. Binigyang diin ni Sottong dapat ay bigyan muna ng pagkakataon ng batas na maipatupad upang makita ang benepisyo nito. Ang mga pahayag ni Sotto ay sigun sa paglalagak ng maraming reklamo mula sa iba't ibang personalidad at sektor ng lipunang kumukwestiyon sa saloobin ng anti-terrorism law sa Korte Suprema. Sakali anyang nagkaroon ng mga kilos protesta halimbawa at may mga sibilyang nasaktan, hindi naman maaaring basta na lamang kasuhan ang mga mananagot sa naturang batas, kundi batay sa Revised Penal Code. Babylin Cacho Resulta, F E B C News.
Hudyat, pangunahing balita.
Sa iba pang balita, nasa mahigit two hundred eighty thousand na pasahero na ang naserbisyohan ng M R T three Bus Augmentation Program. Sinabi ng Department of Transportation o D O T R na ang bilang ay simula noong June one hanggang July nineteen. Ito ang panahon kung saan inilagay sa General Community Quarantine ang Metro Manila. Nasa ninety bus units pa rin ang nai-deploy kada araw sa mga istasyon ng M R T three. Umabot na rin sa nineteen thousand six hundred thirty-eight ang naisagawang bus trip. Istrikto naman na ipinatutupad ang three-minute regular dispatch schedule sa mga bus.
Balitang Bayan.
Libreng medical check-up sa mga person with disability sa Koronadal, ipinagkaloob kasabay ng ika forty-second year o forty-second celebration ng National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Ang report mula kay Jen Robles.
Nakatanggap ng libreng medical check-up ang mga person with disability kaugnay sa ika-apatnapu't dalawang taong selebrasyon ng National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Ayon kay Koronadal City Person with Disability Office Head Architect Ramonito Octaviano, ang Koronadal ang unang naglunsad ng proyekto na direktang nakapagbigay ng serbisyo sa nasasakupan nito. Bukod sa libreng konsultasyon, hangarin din ito na makapagbigay ng medical certificate sa mga piling P W D sa lungsod na hindi pa nakakuha ng kanilang mga I D. Maliban dito, nagbigay din ang pamahalaang lungsod ng one hundred five food packs na naglalaman ng sampung kilo ng bigas, sardinas at asukal. Nagpasalamat si Octaviano sa suporta ni City Mayor Eliordo Ogena sa mga proyekto at programa nito at nangakong marami pa itong inihandang plano para sa mga P W D ng lungsod. Ang Barangay Concepcion ang pinakaunang napagsilbihan na may mahigit pitumpung individual na mga benepisyaryo. Samantala, ang pitong barangay naman na kinabibilangan ng New Pangasinan, Santo Niño, G P S, Santa Cruz, Paraiso, Rotonda at Taplan ay inaasahan na makakatanggap din ng tulong medikal simula Hulyo labing-siyete hanggang twenty-three. Jen Robles, F E B C News, City of Koronadal.
Balitang Bayan.
Nasawi ang isang individual habang sugatan ang labing apat dahil sa vehicular accident sa Alamada, North Cotabato. Ayon kay Alamada Councilor Albert Bacat, nangyari ang aksidente sa bahagi ng Sitio Tawasi, Rangayan, Alamada. Nawala ng preno ang sinasakyang baby elf ng mga biktima. Kinilala naman ang nasawi na si Felix Baya, singkwenta y singko anyos, residente ng Montay, Libungan. Karamihan sa mga biktima ay magkakamag-anak mula sa Montay, Libungan. Ayon sa investigasyon, nagtungo sa nasabing bayan ang mga biktima para bumili ng mga bulaklak at pauwi nang mangyari ang aksidente.
Hudyat Kalakalan.
Rollback sa produktong petrolyo ipatutupad sa Martes. Ang detalye mula kay Ruby Poyos.
Magkakaroon ng bawas sa presyo ng gasolina simula Martes, Hulyo twenty-one. Nag-anunsyo ang mga oil firm na Shell, Petro Gazz, Sea Oil at Clean Fuel ng ten centavos na rollback sa presyo ng kada litro ng gasolina. Magpapatupad din ang Shell at Clean Fuel ng fifteen centavos na bawas presyo sa kada litro ng kerosene. Hindi naman gumalaw ang presyo ng diesel. Epektibo ang mga bagong presyo ng produktong petrolyo simula alas sais ng umaga maliban sa Clean Fuel na magpapatupad alas otso uno ng umaga.
Samantala, inaasahan ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA na babagsak ngayong taon ang bagong investment pledges dahil sa COVID nineteen. Kaugnay din nito ang maraming export companies na nahihirapan para sa pagpapanatili ng kanilang operasyon at employment. Ayon kay PEZA Director General Charito Plaza, inaasahan lamang nila ang fifty percent sa nakaraang taon na investments kasama na ang ten hanggang fifteen percent growth. Nasa one hundred seventeen point five billion peso ang approved investment pledges ng PEZA para sa twenty nineteen na mas mababa ng sixteen percent noong twenty eighteen. Sa ngayon, ayon kay Plaza, ay gumagawa na ng Virtual Investor Forums ang Investment Promotion Agency upang makagawa ng mas maraming economic zones sa mga probinsya. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa forty-nine pesos and three hundred seventy-five centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa four hundred ninety-two point three three million U S dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Awit, Kabanatang apat, Talatang walo. Sa aking paghiga, nakakatulog ng mahimbing, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin.
Hudyat Balita.
Iyan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, sa ngalan po si, ni Maraan Pirimero, ako po si Grace Estabilio. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan, ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang ating oras, alas sais bente siyete ng gabi.
Ako si Pastor Dave De Guzman sa Green Hills Christian Fellowship. Samahan mo ko sa isang makabayang pananalangin para sa ating mga kapwa manggagawa. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin sa araw nito. Ang aming pong pagdulog sa larangan ng pananalangin ay para po sa aming mga kapwa manggagawa o sila na maituturing na mga daily wage earners na sa amin pong uh, pinagdaraan ng uh, pagsubok ay maaring wala silang uh, kasapatan upang matustusan ang kanilang uh, pangangailangang pisikal sa araw-araw. Ang aming pong uh, pananalangin ay para sa aming pong pamahalaan na gumawa sila ng kapamaraanan upang sila po ay mag-alay ng tulong sa aming pong mga kababayan na maituturing na daily wage earners. Ito po ang aming padalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Naghahanap ba kayo ng portable missionary or P M radio? Available ito sa mga opisina ng F E B C at seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan. Subalit para maingatan tayo laban sa COVID virus, narito ang mga hakbang para sa ligtas na paraan upang makuha ninyo ang inyong P M radio. Una, ipadala ang inyong donation na para lamang sa P M radio sa pamamagitan